Tapos na po ang pag-aaral ninyo, pero ito na po ang simula ng inyong pagtahak sa tunay na buhay. This is the commencement of your new life as you challenge the real life ahead of you. Magmula po ng mga lolo natin ay tinuro na sa atin ang makatagang iniwan ni Dr. Jose Rizal ng kabataan ay pag-asa ng bayan. Ngunit hindi dapat na maiwan na pag-asa lamang. Lagay natin sa ating puso't isipan na tayong kabataan ng mga taga-Baliwag, tayo ay hindi lang pag-asa, ngunit tayo ay maasahan. Up to now, up to this very moment, the program or the project that I am most proud of is the establishment of a state university. Nakapagtayo po tayo ng Polytechnic University of the Philippines San Juan Campus, and now we are giving future for our youth in San Juan. Kaya nga po kanina nakausap ko si Mayor, si Congresswoman, pagtutulong-tulungan natin so that it will be more effective in giving better education for the youth of Baliwag. Pagtutulong-tulungan natin na maging unibersidad na ang Baliwag Polytechnic College in the future. Mabuhay ang kabataan ng Baliwag, mabuhay ang kabataang Pilipino, mabuhay po ang ating graduates ng 2025. Maraming maraming salamat po.